Namahagi din ngayong araw ng ayuda ang pamahalaan sa mga rice retailers sa Parañaque City. Dito ay muling tiniyak ng Department of Trade and Industry na hindi magtatagal ang price cap sa bigas, lalo't inaasahan na magiging stable na ang supply nito sa nalalapit na harvest season. Ang sentro ng balita mula kay Joshua Garcia.
Laking pasalamat ni Rodolfo, mahigit tatlong taon ng retailer ng bigas, sa natanggap na ayuda matapos nga ipatupad ang price cap nito lang nakaraang linggo. Anya, malaki ang nalugi sa kanya pagkatapos ibaba sa forty-one to forty-five pesos per kilo ang regular at well-milled rice niyang paninda.
Malaking bagay po ito, sir, sa tulong, lalong-lalo na sa pagbili ng bigas na kasi hirap na hirap din kami ngayon gawa ng sobrang taas talaga, sir, ng bigas. Kaya pipilitin namin din na mga retailer na mapababa din namin yung bigas para makatulong din sa mahihirap.
Nasa mahigit isandaan at dalawampung micro rice retailers ang nabigyan ng fifteen thousand pesos na tulong pinansyal ngayong araw sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Parañaque, katuwang ang D T I at D S W D. Ayon kay D T I Assistant Secretary Attorney Agaton Uvero, sapat ang kanilang pondo para mahatiran ng tulong ang mga micro rice retailers sa buong bansa, habang target din nila na matulungan ang iba pang maliliit na negosyante.
Araw-araw meron. Tapos magsisimula na rin uh, yung mga provincial uh, ano natin, distribution. Simula na rin. This week na rin magsisimula. So medyo ano, medyo kahit Sabado Linggo nagtatrabaho yung mga tao. Pinag-aaralan pa yung mga additional man or yung coverage kasi we're talking only about now of rice retailers. Ay, yung mga sari-sari store, yung mga ibang maliliit na mga negosyante, kailangan tulungan din.
Pagtitiyak pa ni Uvero, aalisin din ang price cap sa bigas sa oras na maging stable ang presyo at supply nito.
Dalawa yan eh. Kailangan mo ng maging stable yung prices, tapos yung supply ng murang bigas, uh, available at stable na rin. Kapag nandun na yon, uh, magre-ready na yun ng recommendation ng D A at D T I for the lifting to the Office of the President. So, ba, mukhang, mukhang sa nakikita namin, baka siguro baka three weeks, ano na, uh, malilift na.
Samantala, katulad sa ibang lugar ay tiniyak ni Parañaque City Mayor Eric Olivares na naipatutupad ang nasabing price cap sa mga pamilihan, kasabay ng pasasalamat niya sa agarang tugon ng national government para sa pangangailangan ng kanyang nasasakupan.
Um, through Consumer Welfare's Office, at tulong ng aming head na si Ma'am Milan Alcaraz, to make sure that they follow yung E O thirty-nine na yung cap between forty-one pesos to forty-five pesos. Ito ay malaking tulong from the national government na binaba dito sa lungsod ng Parañaque. Um, hopefully, ma-lift na po yung E O thirty-nine at uh, makanegosyo sila ng maayos.
Joshua Garcia, para sa Bayan.